Subscribe Kuya J J. What's up guys? Me, J J. Welcome to our my channels. Andito pa tayo sa Secret Monster. So guys, andito pa tayo. Ay, si Bacon namatay guys. So, the Secret Monsters. Ghost pa lang tayo guys kasi bagong laro, bagong <laughs> kala lang tayo dito guys. So, sana hindi ako monster. Sana hindi ako monster. Uy, ba't kayo nagsiksikan dyan? Grabe naman kayo. Anong chinichismis nyo dyan? Kayo naman. Hmm. Uy, rule natin. Rule natin tao, guys. Hindi, ano basta. Nagtatago tayo, guys. Wait lang. Pwede ba dito magtago? Pwede ba magtago dito? Pwede ba magtago dito? Pwede ba magtago dito? Uy, namatay. Uy, baka siya yung monster. Baka siya yung monster, monster, monster. Baka siya yung monster, yung bacon hair. Siya, baka siya yung... Oh my God, ay. Guys, baka siya yun. Baka siya yun. Mapapatayin tayong lahat, guys. Ala. Ala, guys. Ala. Ala. Pink na monster, guys. Ayun yung monster, guys. Yung naka-pink na buhok, guys. Alam ko, guys. Kasi pinatay niya yung red. Yung bacon red, guys. Oh my, oh my, oh my. Oh my. Tahan natin dito, baka may pinatay. Wala man. Wala. Dito, dito, dito. Wala. De, wala natin pera. <laughs> Mukhang pera. Joke lang. Um, ay, kala ko wala ka na dyan. Sana hindi tayo patayin, guys. Uh, um, nandito tayo sa hospital kasi. <laughs> um, um, nanininig tayo, guys. Um, hello. Ah, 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 oh, mama, mama. Ah, nagulat ako dun, ah. Grabe. Ay, yung bati, baril, oh. Na, <laughs> nagulat ako dun, ah. Sorry kung O A yung gulat ko, ha. <laughs> Nagulat talaga ako, guys. <laughs> um, <laughs> basta-basta lang tong babaeng tong nagpapaano eh. Mm-hmm. Wait lang, tayo natin siya maghanap ng papatayin niya. Sabi niyang pinatay. Kawawa naman si Bacon, yung kambal bacon na bacon girl. <laughs> So, ayun guys.
Ayun. Pus, ayun siya. Ay, uy, Bacon. Kunin mo yung bar. Ay, kinuha niya yata yung baril. Kinuha niya ba yung baril? Saan na? Saan na si Bacon? Ayun! Nabaril niya ba? Baril niya. Wag na nga tayo pumunta doon. <laughs> Wag na tayo pumunta doon guys ha. Wag na po. Spin muna tayo guys. Spin the world. Spin sana sana. Uy, one hundred. Ba yan? <laughs> Uy, tam. Sabi ko na nga ba, eh, pinatay ni Bacon. <laughs> Deserve mo yan. Pink hair. <laughs> Akala mo ikaw mananalo ha. Kami ang mananalo. <laughs> Hahaha. Kami. Uy, ano ka? Ano? Uh, oh, yun. Buti naman kung ano ulit tayo. Tao. Sana sa huli-huling dulo, dulo, dulo. Sana maging master naman tayo. Maging taya. Maging taya tayo guys. Diba no? <laughs> So, andito tayo sa house. Sa bahay. Pangit dito sa bahay. Ba't pinili nyo? Mall gusto ko eh. Eh, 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 eh. <laughs> Uy, kabilis naman. Ni, kakaumpisa pa lang ah. Tago pa ng tawa. <laughs> Sa mall. Ay, so, di sa person tayo guys. Person. Ay. Hospital na naman. Ayoko na dito, boy. Sawang-sawa na ako sa hospital. Grabe naman kayo. Hospital na naman, guys. Hospital. Ayoko dito. Hospital na naman. Uy. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Akyat siya dun, oh. Pwede bang umakyat dun? Pwede bang umakyat? Uy, uy, huwag ka papasok dito. Baka ikaw yung monster. So, pwede bang umakyat dun? Akyat nga tayo. Yeah. Ang hirap pala niya ginawa yun. Ang hirap, guys. Ayaw, peke yata to, guys. Uh, yeah, ayun. Punta tayo sa kanya. Ay, nahulog. Kuya, paano? <laughs> Paano guys yun? Ano, o yun. Paano ba? Eh, para hindi tayo maka, ano ng monster, guys. Dandan, oh. Sana, sana. Uy, huwag niyo i-bash yung boses ko. Baka ikaw yung i-bash ko, ha. Joke lang. Joke lang, guys, ha. Ayun, ah!
<laughs> Hindi mo sinasabi ko eh. Puro daldal naman kasi. Puro daldal, daldarero. Puro na lang daldal yung tuloy ng mata ko. <laughs> Hospital pa kasi eh. Ayoko dito. Hospital na lang. Ano kaya? May sakit? May sakit ba kayo? Palagi kayo nasa hospital. <laughs> Mm, ay, yung katawan ko sumasayaw pa. <laughs> Uy, may namatay dito oh. Si Bacon Girl. Ayun yung kaluluwa niya guys. Sumusunod sa kanyang demonyo. Nakademonyo. Uy, sino ba yung chef dito? Barilin nyo na guys. May hindi nyo man lang barilin. Barilin nyo na. Barilin nyo na guys. Barili, ba, <laughs> ibaril nyo na yung monster. Puntahan natin yung monster. Nasaan na ba yung baril? Nasaan yung baril? Bakit nagtatago yung ano? Yung chef. Ay, yung chef ba? Tatago ba yun? Saan yung baril? Dapat, guys, magtago yung chef. Ay, ama. Nabubulol ako. Ibabash na naman ako ng mga fans ko dito, guys. Oo. So, basta. Sana mag... Uy. Galing. Sana all pinatay. Joke lang. <laughs> Uy, dito tayo sa mall. Mall, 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 mall. Gusto kong mag-mall. S M Cabanatuan. Eh, S M Cabanatuan. Punta tayo dito. Saan yung monster? Ayun! Oh my, oh, oh my, oh, oh. Huwag tayo. Mm. Punta tayo dito, punta tayo dito. Punta tayo dito. Dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Dito. Nandito tayo sa mall, guys. Sana dito tayo mamatay. Sana dito. Mm. Mm. Sana dito tayo mamatay. Tago tayo dito, guys. Wait lang. Kinakabahan ako. Magugulat na naman ako dito. Ah! Oh my, oh my, oh my, oh my. Oh my God. Oh no.
Ba't ganun? Nag-teleport, nag-disappear. Ba't ganun? <laughs> Nagulat tong J J. Ay, <laughs> eh, oh, eh, eh, eh. Oh, iyo. Nasa yung monster? Monster, where are you? Yun, habol yun. Yung magkuya. <laughs> Ay, patay na pala isa. Kaya nyo yan, guys. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan, guys. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan, guys. Alam, di nyo man lang patayin. Patayin mo na. Malakas tong master na to. Color blue. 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 Yung ano kasama niya green. Ay, patayin nyo, guys. Patayin nyo na. Patayin, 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 patayin. Ay, pumasok siya doon. Ay, nawala siya. Paano? Paano? May secret dito, guys. May secret. Secret monster. Meron ding secret na lugar. <laughs> Galing ah. So, uy, wala siya dito. Oh, nasaan siya? Nasaan? Ayun! Ay, wala. Susundan natin siya, guys. Susundan natin. Uy! Wala na. Namatay na yung siya. Galing ng master. Galing. Galing. Talo tayo, guys. Ay, Diyos ko. Dito tayo. Ay, dito, dito, dito. Dito tayo, guys. Dito. Sana maging chef. Chef. Baril, baril, baril. <gasps> Oh my God. Ako yung... Try ko nga magbaril. Wait lang. Try ko nga magbaril. Babarilin ko nga. Uy, namatay. <laughs> Ano ba yun? Dapat hindi ko pinatay. Ano ba yan? Amo, apaka ano ko talaga. Grabe naman. Uy. Tara tingnan. Nasa likuran. Ay, tingnan sa likuran. O, diba? Nasa likuran nyo na. O, namatay kayo. Mm.
Wala na. Ayun, galing. Nanalo tayo. Kinuha niyo. Dapat hindi ko na lang pala pinatay yung taong yun. Nakakainis. Nakakainis. Dito tayo sa factory, guys. Factory. Factory, factory, factory. Factory master. <gasps> Oh my gulay. Ako yung monster. Shh, huwag kang maingay. Papatayin kong isang bacon boy. <laughs> Tapos yung bacon boy. Ay, halika dito. Halika. Halika, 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 halika. Halika, halika. Wah! <laughs> Patay ka na. <laughs> Kala mo ha, susumbong ka, magsusumbong ka, magsusumbong ka. Sige, magsusumbong ka. Ah, <laughs> papatayin kita, miss. <laughs> Uy, waha, papatayin ko kayong lahat. Papatayin ko kayong lahat. Papatayin ko kayong lahat. Papatayin ko kayong lahat. Lahat. Lahat, lahat, lahat. Papatayin na ito yung baril, oh. Kala nyo makukuha yung baril, ah. Babantayin ko to. Babantayin ko to. <laughs> Sana makapunta. Parang gusto ko maging tao, ah. Para ano. Wah! Kalbo, kinuha niya yung baril. Papatayin kita. Oh, oh, ya. <laughs> Ako na una. Be, ako na una. Ako na una. Eh, wait lang, guys. Uy, yun! Ayun! Uy, wait, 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 wait. Parang ano pa kasi. Wala na, wala na. Mamamatay na tayo. Wala na. Oh, oh. Ano ba yun? Diba? Patay. May paharang kasing bangkay na yan. Nakakainis. Ayun lang aking video, guys. Huwag niyo makalimutan mag-subscribe and like and share. Bye!